Pababa naman. Morning walk, mga palalabs. Sa ating probinsya, sa Surigao del Norte. Yan. Yan po yung view dito sa amin. Yan. Ito yung kalsada papunta. Tayo punta, uwi na tayo. Good morning, mga palalabs. So, andito tayo ngayon sa bukirin. Yan pong nakikita nyo na yan. Yan. Tsaka yan. Hindi po sa amin yan. <laughs> Ayan po si Palalabs Daddy, oh. Nagsu-survey. Ganyan po. So, napakaganda ng area dito kasi may bukid, may dagat. Kung nangangailangan ka ng kanin, bigas, magtanim ka. Mga root crops. Tapos, kung sa pang-ulam naman, sa kabilang side, dagat. So, ayan, napaka-bless ng lugar na to, mga palalabs.